Hindi nga naka-play ano?
Sarap.
Sarap. Mang hindi not first bite. Hindi nakita ni boss.
Buti maghahanap ka ng video mo mamaya. Ay, video ko yun.
<laughs>
Kanin.
Laki ano, laki ng tupak ko.
Nakatol yan.
Isang buo ano.
Ano? Dalawat kalahating kanin na. Matindi na ang gutom ha.
Tigil ka niyan.
Lutang ito doon sa ano.
Baka yung may balsang may ano? May drum sa ano? Lalim. Hindi yun.
Dito lang naman tayo sa ano. Bungod lang.
Libre lang yun.
Pwede pa, sa amin kami mag-entrance.
Oo.
<laughs>
Depende sa'yo.
Hindi, ano yun? Luto yun nila, boss. Pupunta namin.
Parang kung buo sa tulong ng niluluto.
Ulam kayo, ulam.
Hanapin ko na yan. Ang anak ko.
Paborito, paborito.
Damit lang kayo na pusa.
Sa may lata.
<laughs>
Ayos lang, hindi man.
Yung century tuna ba, di ba, iba na, mano ano pa. May nasa lansa pa.
Mga pizza po. Kunin ba ate?
Yan. Na.
Teka, kalahati pa nga pong kanin.
Ano?
Kalahati pa.
Nakailan ka?
Kalahati.
Isahin mo na, piknikan yan. Mm.
Meron tayong
Trip ang utang.
Ay, baglatan. Depende. May sunglass ka, ay, lugi-lugi kami. Tapos suot kami helmet.
Nag-helmet ako nakatinted.
<laughs>
Hindi naman gawain mo, sa Timunan na. Hindi nag-uubad ng helmet, na-order ng pagkain.
Nakainan yun. <laughs>
Na-order ng pagkain, hindi nag-uubad ng helmet. Buhay pala yung camera eh.
Naka-video pala.
Tinututukan yung tindera.
Mungga mo.
Mga discarding military pa yun. Kayo pare, kanin nyo.
Ayoko na.
Bumalik pa.
Mahirap hanap-hanapin yung dilata na to ah. Sa ibang bansa to.
Oo, mahirap hanapin yan sa Pinas.
Dalay mo yung lata, tapos pumunta sa mga tindahan, ano, sa natin.
Anong pangalan? Hindi ko maintindihan.
Meron po kayong ganito?
Hindi ko rin maintindihan yung pangalan ng lata eh. Iba ang sulat.
Sabihin sa'yo, ikaw na demonyo ka.
Kasi balik ko rin mukha natin ano. Kay boss lang may tatanong.
Ikaw na demonyo ka, nananahimik ako dito, papakahanap mo ako ng.
Yung bisita mo. <laughs>
Parang meron akong nakita yung
Imbis na ako nakakapag-edit. <laughs>
Ayaw mo na kagad.
Edit na.
Sabi niya hinihintay ko, wala pa.
Imas. Ano sahod? Kailan ba lang mga kailan naman?
Bukas. Sabado ng umaga.
$100. Ilan dollar?
150.
Jackpot, pang birthday.
187. Pag na problema sa birthday yan.
Babas pala kita. <laughs>
Tama yun.
Masarili mo na ko.
Oo. Mama, bilhan mo ako ng dilata na ganito.
Kaya nga di ba ang ginawa ko, oh, dumami yung views ko sa yung video natin dalawa dun sa ano, madami din ng views.
Ano?
Yung dun sa akin, madami din. Magwa 100K na eh.
Yung ano? Yung nabalahura ko?
Tsaka yung pinutupit kita, madami na din views. So, kaya deserve nyo lang na mabigyan ng mga isang t-shirt. Ang pangalan nyo na, hindi pangalan ko, pangalan nyo. Team Lagalag dito. Tapos, andito yung mga logo nyo. Diba? Sponsor natin, siyempre nandito.
Wala pa yung logo ah.
Wala pa. Ayun, motibo sa likod.
Buktik nga para matinik. Para matinik.
Kaya nga inuna ko muna yung
Matinik sa chicks yan. <laughs>
Buktik ang
t-shirt.
Shopee? Kala ko Shopee.
hindi yan.
Sa daan.
Ha?
Kaya na, ito masarap na kanina.
Aba? Video ko sana ano? Yung dala yung ano ko ay.
Dami nila. Ito parang naging laro na yung araw na.
Picture nyo nga po singilin lahat.
Ito po, yan po yung ano kaya.
Sasahod na.